Halos kalahating oras na mga guys ang ating paghahanap, wala talaga. Hanggang nasa nakarating na tayo dito sa labasan, no? Ito mga guys, mga idol, nakarating na tayo dito. Yan, kung maalaala ninyo, dito sa bagong tanim na mga bakaw, dito na naman tayo nakalabas, no? Wala talaga tayong nahagilap o nakita. Madalang, madalang yung mga nagasanga-sanga na ano, pagatpat. Yan, no? Kasi ano na kasi, bugbog na ng ano, kuha ng mga tao, no? Halos lahat ng pangangailangan dito lang. Kaya yan mga idol, yan. Yan ang kadagatan. So hanggang dito na lang muna ang ating pag-video mga guys, no? Hahanap pa rin tayo. Bye bye.